Hello! Welcome po sa aking channel, Jerolline Vlog. Ayan po, at ngayon ay magluluto tayo ng napaka-simple lang na ginataang manok. Ayan, makita nyo naman, pero mukhang napakasarap. At hindi lang po talaga mukhang, talagang masarap siya. At sigurado kong makakaubos kayo dito ng maraming kanin na naman yan. Tara na guys, umpisa na po natin magluto. So ayan, dalawang hita lang ng chicken dahil ako lang naman po ang kakain. Nag-chop na ako ng bawang at sibuyas at saka luya. So yan guys, nag-ready na ako ng mga sangkap ng ating iluluto ngayon. So, <clears throat> at ayan, yan nga po pala yung isasahog kong malunggay at nakuha ko lang din dito sa aming <laughs> labas ng bahay. <laughs> Sa labas ng aming bahay kasi meron kaming tanim na malunggay na halos naghihikaos na. So yan, nakakuha ako ng pansahog ko. So yan nga, at magigisa na tayo. So ininit ko na muna yung ating kawali nang sa ganon ay maging ready na para lagyan ng mantika. So yan. Okay. Ang gamit ko nga po pala mantika ay yung olive oil. Kasi maganda yun sa nadamihan ko na, Diyos ko Lord. Ayan guys, nilagyan ko na yan ng mantika. Olive oil yung gamit ko. So yan, magigisa na tayo, no? So ayan guys, nagisa ko na at hindi ko na pala naipakita yung paggisa ko ng bawang, sibuyas sa luya. Kasi sa sobrang excite ko, imbis na on the video, eh na-off ko pala yung video. So ayan, pero alam niyo naman na kung paano maggisa, diba? So ayan guys, ginisa ko na yung chicken natin sa bawang, luya at sibuyas. And then, nilagay ko yung chicken. Pero hayaan muna natin itong ma-fry ng konti para nang sa ganun ay manuot yung lasa ng ating sibuyas na yung mga rekado na ating pinanggisa. So yan, hayaan muna natin hanggang sa medyo mag golden brown siya sa each side. Ayan. And then, pagkatapos ay takpan natin yan.
Ayan na nga at baliktarin na natin. Ayan, so medyo na-fry na yan sa kabilang side niya. So ayan, dire-diretsuhin lang natin na mabaliktad lahat. Nilagyan ko nga rin pala yan ng paminta saka Knorr cubes. And then, ngayon yung gata naman. Yan lang po yung mga sangkap na nilagay ko at saka hayaan lang natin siyang kumulo at mamaya-maya pwede na rin nating dagdagan ng tubig. Yan. At saka takpan na lang po natin at hahayaan nating lumambot yung chicken.
At lalagyan ko nga pala ito ng kalahating lime. Ayan. So, kung ano kasi, parang nakakasuya, di ba? Kapag ano, puro gata lang. So, ngayon nilagyan ko yan ng lime para nang sa ganun ay hindi siya masyadong, ano, para may twist yung lasa. Ganun. At ayan nga, nilagyan ko din dyan ng tatlong itlog. Ayan, syempre mahilig ako sa itlog. Hindi, bali dagdag na lang dun sa chicken kasi kakaunti nga. Kaya nilagyan ko na lang ng itlog. Ayan guys, so tatlong itlog lang naman yan. So ayan, hintayin natin totaling lumambot yung chicken natin para ano, mas masarap. Dinagdagan ko nga rin po pala yan ng ano, ng paminta. Pero depende na lang po yung sa ano, sa panlasa nyo kung anong para sa inyo ay nararapat na lasa niya, di ba? Sa akin kasi medyo mas gusto ko yung ano, medyo strong yung paminta natin. So ayan, nilagay ko na ang malunggay.
At malapit na itong maluto. Yan, kasi ang malunggay po malapit lang, ano, kahit kakalagay mo lang ng ano at takpan mo, pwede na. Pero ako kasi gusto ko yung medyo malata-lata ng konti sa ano, para yung lasa ng malunggay ay mapunta sa sauce ng ating ginataang manok. So ayan guys, bago matapos ang lahat, gusto ko lang magbigay ng big shout out sa aming PNCM family. Yan, sa pinangungunahan ng aming President Marlon, Mix Marlon Vlog, at ang aming co-founder Marvin Vlog, at ganoon na rin sa aking co-admin at ang aking partner Lamika Ayo Vlogs, Vic Trouble Snap and Mixi Cut, yan, at He Loves Annie Bulliser, and B Randoms, Shin Kids, and Maris Austria. At yan naman po si MM Vlog. Hello, bro MM Vlog. Kumpare Old Pinoy Movie. Ayan. So, nandyan din si ating Sisi Aurora Cooking and Sopronio, Bro Sopronio. At si Bunso Tisay, yan, Tisay TV, Darling Darling at Daisy Quizon, yan. Maraming maraming salamat po at sa hindi ko po nabanggit ay basta nasa PNCM po, all over PNCM. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa aking channel, Jerolline Vlog. At yan po guys, muli akong nagpapasalamat sa lahat-lahat at lagi kayong nakasuporta sa akin. At maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. At ito na po ang ating ginataang chicken. Looks so yummy guys. Ayan, makita nyo naman. Ang sarap-sarap. Sigurado na naman makakarami tayo ng kanin dito. Yummy talaga siya. Okay, looks pa lang niya. Ulam na.